Kamusta mga pay, mga may? Magandang buhay! For today's video, ang topic natin ay mga klase ng customer na pangit ka bonding.
有人。
Okay? Alright? Let's go for the win! Unahin na natin dyan yung customer na mahilig magpa-rush for no reason, no? Pero ano nga ba yung rush? Yung rush para sa akin, from point A to point B, wala kang ibang dadaanan. Pag pick up mo, didiretso mo agad sa delivery, sa drop off. So ngayon, kung pagkain yan, no, automatic yun. Wala nang debate doon. Kailangan, pag pagkain yan, automatic, pag nakuha mo, ma-deliver mo agad. So ngayon, sino kasi yung mga customer na mahilig magpa-deliver? Magpa-deliver ng, alam mo yon, wala lang, gusto niya lang magpa-deliver ng rush kasi excited lang siya <laughs> na makuha yung item. Sila pa yung tipo ng customer, no, na nagmamadali pero pag siningil mo naman ng additional, eh, nagagalit pa. Special delivery ang gusto mong mangyari, di ba? Pero yung delivery fee mo, regular fee lang. <laughs> Hindi naman pwede yung ganun, di ba? Kasi, isipin mo, imbis na pwede ka pang makakuha ng ibang booking, no, na pwedeng isabay, eh, hindi mo na magagawa. Gawa nga ng merong time limit na kailangan mong masunod. Hi, ma'am.
Darwin po.
Yes po.
Ayan po, may nakalagay na yung address pero check mo na lang sa phone mo yung, di ba binigay ko yung details ko.
Yes po, ma'am.
Kung okay na yun.
Apa.
Paki-drop na lang ako.
Thank you po. At ito yung lagi nilang mga rason po, mga boss, no? It's either aalis yan, no, may pupuntahan, or kailangan ng suotin. For example, damit. Yung sa may pupuntahan, medyo mapagbibigyan mo pa eh. Kasi meron naman talagang ganun na biglaan na kailangan puntahan, di ba? Kailangan mong isettle. Maiintindihan mo pa yun. Pero yung kailangan mo ng suotin agad-agad, di ba? Boss naman! <laughs> Siguro naman bago ka bumili nung damit na gusto mo suotin, no, sa isang okasyon, alam mo na kung anong araw at oras mo siya kailangan suotin. Sa hinaba-haba ng panahon at oras mo kakagamit ng social media, kung kailang gagamitin mo na tsaka ka palang bibili ng susuotin mo, di ba? Parang ang labo nun, mga boss. Eh, ito pang mga customer na to, sila pa yung mga tipong, kukunat. Kasi ito pa malupit dyan, mga bossing, di ba? Mga nagpaparush daw puno. Tapos, mamadaliin mo, pupuntahan mo dun sa ano niya, sa location niya. Pagdating mo dun, di mo na makontak. Pahirapan pa yung description ng location niya. As in, minsan barangay lang, alam mo yun. Kung di barangay, pangalan lang ng kung sinong tindahan. <laughs> Sila pa yung malabong kausap talaga, promise. Picturean ko lang, ma'am. Na na-receive na. Yung tunay na nagpaparush, mga boss, willing yan magbayad. Doble pa. For example, yung naging customer ko dati, susi lang yun, boss. Susi, napakaliit, napakagaan. Pero dahil kailangan na nga nung customer, no, yung susi, sa di natin alam na dahilan, eh, nagbayad siya ng 100 pesos. At ito pa malupit, napakalapit lang. Siguro wala pang 3 to 4 meter, kilometers pala, 3 to 4. Wala pang 3 to 4 kilometers yung pagitan. Dahil gusto niyang makuha agad yung susi, no? At maihatid agad sa kanya, nagbayad siya ng mas malaki. Yun yung tunay na nagpaparush. Wala kasing iniwan yan, boss, sa pasaporte. For example lang. Kung yung passport mo, kailangan mo na within this month, para masigurado mo, magbabayad ka ng additional para sa rush, para sa extra service ng pasaporte. Kumbaga, mas mabilis. Aabutin lang siya ng 7 to 15 days. Hindi na lalampas pa ng 30 days. Diba? Nagigets niyo yung punto ko.
Yes!
I guess hanggang dito na lang, mga pay, mga may. Muli, magandang buhay. Keep riding for the win. Mali. Keep riding for the win. Mali. Keep riding for the win. Peace!